So ito guys, maghahanap tayo ng ano, ng ligbos dito sa ano, kagubatan. Oh. So maghanap tayo guys. Puno ng kawayan to guys, oh. Yan. Puno ng kawayan. Ayan. So maghanap tayo ng ligbos. Kasi tigligbos ngayon guys. May nakita ako guys. Ilang piraso to guys. Ito guys, oh. Yan, ito na guys. Yan, ulam na to guys. Yan, ulam. Ulam-ulamin, di ba? Uy, ano na guys. Kagabi, kahapon pa siguro to. Pero hindi ko nakita kanina ng umaga to guys, ah. Dagan. Yan na guys. Mayroong ano, sarait. Yan, ito na guys, oh. Yan. Yung ano, ligbos sa amin. Uhong. Muwong. Okay, nahulog. Ito pa guys, oh. So ito. Ayan. Ito na guys yung ating ano. Maghanap pa tayo guys ng ganito guys. So ilagay natin sa damit kasi wala tayong ano, yung surudlan. Yung lagyan, lagyan muna natin. So maghanap tayo guys ng uhong, uhong. Yung ligbos sa amin guys. Yan. Dito yan sa ano, sa amin. Malapit lang dito. So maghanap pa tayo guys para may ulam na tayo. Tingnan nyo sa ano lang guys kasi mahirap mag-video guys. Yan. Hanap-hanap tayo ng ligbos. Oh. Yan. So dito yan sa puno ng ano, kawayan. Baka may alingayo. Baka may ahas. Tignan natin. Yan. So ito na guys, yung kuha namin. Yan. Ulam na to guys. Lulutuin ng aking kapatid. Yan oh. Wow, sarap-sarap. Sarap-sarap guys. Yummy yummy. Yan oh. Yan. Ginigisa na yung panakot. Lamas. Ha? Lamas? Yan. Mayroong sili green. <laughs> Ito na, luto na guys. Yan oh. Luto na, luto. Yan. Yummy, yummy. Yan na po guys. So hanggang dito na lang guys. So bye bye.
So maghatid tayo guys ng ulam sa kabilang bangir, doon sa aking kapatid na lalaki. Yan. So maghatid tayo kasi para makatikim siya ng ligbos o mushroom. Yan. Maghatid tayo guys kasi malayo. Oh. Malayo yung kanyang bahay sa bahay namin. Kaya maghatid-hatid muna tayo. Yan. So ito na guys. Malapit na tayo guys. Oh, yan oh, malayo. Maraming saging. Yan. Yan yung daanan namin guys. Yan oh. Yan. Papunta dito sa kanya. So tara. Sakto yung ulam. Mayroong miming. Ito guys yung ano guys oh. Tawag nito. Yung kuol. Ah, kuol. Tawag yun. Yung aywan. Hindi ko na alam. Kasi dito yung aking mga top motor. So ito yung bahay niya guys. So hanggang dito na lang guys. So shout out muna kay Twings PH, kay Boy Lobid, kay Nay Inday Grace Family, kay Ma'am Chonami, kay Ate Love, kay Kuya Maki, shout out. At sa lahat na rin na hindi ko mabigkas. So hanggang dito na lang guys. So bye bye. Ito yung may mga bulak-bulak guys. Yan. Sa kapatid ko na lalaki. Yan, nasaan na? Ayo! Ayo! Nasaan na? Ayo! May tao. So dito na lang guys. So bye bye.